Hello, sa kapwa ko mananahi. May order ako ngayon na dalawang piraso na kortina. Ito yung gagawin ko. Ano to siya? Cretona. Yung haba nito, fifty inches. Tapos yung lapad, sixty. Ito yung gagawin ko ng, ano, ng look. Ito siya. Ganito ako gumawa. Ito yung, ano niya, yung length niya. Iabot ko sa width. Ayan siya. Ayan. Ganito siya. Ayan. Tapos, ito na yung nakating ko. Ayan. Ito na yung nakating ko. Ito siya. Ginagawa ko muna. Tinatahi ko muna yung sa magkabilang dulo. Ito, tinatahi ko na siya. Ayan. At saka dito. Para, saka ko siya i, ano, i-assemble yung nilalagyan ng plates. Lagyan ko to siya ng marking pag, ano, pipicturean ko to siya kung anong sukat. Ito, tapos na ako nag-assemble. Dito na lang ako sa upuan namin nag, ano, nag-assemble kasi hindi ko na nilagyan yung sa makina. Kasi sa makina ko naglalagay ng pattern kung anong lapad yung plates. Matagal kasi ako matapos, minsan nagkakamali ako. Kaya dito ko na lang siya inano kasi makikita mo pa kung sakto ba yung bilog niya. Ayan siya. Oh. Ito, yung dito niya, yung sukat nito, yung layo niya, eight inches siya. Ayan.
Ayan siya, eight inches. Tapos yung pleats naman, tig one and a half inches. Ayan yung pleats. Pitong pleats ito kasi ano, pinalakihan ko siya ng konti kasi dati yung gawa ko, ano lang siya, anim na pleats. Kaya ito ginawa kong pito. Ayan siya. Ayan. Thank you. Ito yung para sa gilid niya. Yung sukat nito. Kasi nagdepende yan sa customer niyo kung anong sukat. May, kung sa akin may standard ako, ano lang siya. forty inches lang yung ano ko, standard ko. Pero yung ibang customer kasi nagre-request eh, na medyo pahabain yung sa gilid niya. Yung pagcutting nito, yung pagcutting ko, ano to siya, pina-slanting. Tapos dalawang piraso na ganito ang sukat. Kasi far kasi to eh, yung plain kasi, pwede lang isang piraso kasi magka, pwede pag magkabaliktaran. Eh, ito hindi eh. Kaya kailangan mo dalawang, ano, dalawang fifty by sixty yung ano kakatingin mo para dalawa siya. Dalawa namang kurtina yung malalagyan nito eh. Dalawang pirasong kurtina. Okay, thank you. It, ito na yung sa gilid niya. Ayan siya. Yan ang ano niya. Tapos, ito, tig two inches siya yung layo niya. Ayan, two inches. Pero, four inches talaga to siya. Tapos, ito example, four inches. Tapos, dito mo ipatong. Ayan, pag mag-pleats ka, ayan, ganyan. Ayan siya. Thank you.
Maybe I'm just a really big fan of ancient history, actually.